Gusto ko minu-minuto andyan ka. O, di ba? <laughs> Sweet ba sweet? I won't last a day without you. Paul Williams. Good morning, ah. Happy, happy Saturday uli. Mga kachokaran, meron na tayong 29 minutes after 8 in the morning. Easy Sabado nga eh. Easy Sabado. Oh, kumusta na kayo riyan? Kumusta na? Tingnan nga natin. Sino ba yung mga kasama natin na nandito na sa mga oras na ito? Refresh ng konti sa PC. Ano ang damdamin ng mga Pilipino? Gusto ba nila talaga na harapin ni dating Pangulong Digong Duterte yung kaso sa International Criminal Court? Gaano karami ng mga Pilipino? Merong survey eh, merong survey tungkol dyan. Gaano karami ng mga Pilipino ang nagsasabing, sige, dating Pangulo, harapin mo yung kaso na yan. Ano man yung dahilan nila? Ah, bakit nila sinasabi ganon? Ano man ang dahilan nila? Basta, gusto ba nila na harapin ni dating Pangulong Digong Duterte yung kaso sa International Criminal Court? Meron kasing, di ba? Ngayon, meron nga bang politika? Political convenience, ang sabi naman ng iba. Kaya ipinaaresto yan dahil sa political convenience. Josephine Hilario, magandang umaga. Rodel Cabuyaban, magandang umaga po sa inyo. Ha? Hilario Garbo, oy, worthy brother. Magandang umaga, Ryan Flores, Marisa Espiritu, Delia Garcia, Conjen Camagong Guevara, Marnie Castro, Derek Beltran, good morning. Paring Rufino Bartolome, Dennis Eugenio, Sandra Lupet, Hosan Ojena, Kapepe Balagtas, Inek de Guzman, Erlinda Soriano, Silvia Sibayan, Dennis San Jose, Vina Espiritu again. Sa inyo pong lahat, magandang magandang umaga. No? Ilang Pilipino ang nagnanais, ang sumasang-ayon na dapat harapin ng dating Pangulo yung mga kaso niya sa International Criminal Court. Pero teka, eto, merong naniniwala naman na ito pong pagkakaaresto kay dating Pangulong Digong Duterte ay talagang isinulong ng politika, political convenience, ang sabi po nila, no? Kahit na ito nga pong Marcos administration ay publicly sinasabing hindi ito makikipag-cooperate, hindi ito makikipagtulungan sa International Criminal Court, pero andiriyan po at naaresto na nga po ang dating Pangulo at hanggang ngayon yan po ay usapin sa Senado.
No? Ay, si Kristina Conti, ang ICC accredited lawyer na kumakatawan po sa mga biktima ng drug war, ay binigyan din sa isang interview yung inconsistencies dito po sa behavior, dito sa ginagawa ng gobyerno ng Pilipinas. Samantalang si Marcos, ang kampo nito ay paulit-ulit binibigyan diin na hindi makikipag-ugnayan sa The Hague-based na hukuman. Yung pagkabigla po, yung abrupt, no, na pagka-aresto kay Duterte nagpapakita na merong deal sa backdoor, sabi ng ilang pong nag-observe, mga katsokaran. Sabi ni Conti, this arrest would not have happened if the UniTeam were still intact. Kung nagkataon, nabuo pa yung UniTeam, eh hindi po mangyayari yung pag-aresto na to. There were developments that pushed the Marcos government to pursue the case. Each political convenience brutally put. Sabi po ni Conti, inaamin niya yon. No? Inaamin niya. Although hindi siya parte sa UniTeam, di ba? Siya nag-observe lang din. Pero nakabuti doon sa kanilang cause. Dahil meron talagang <laughs> parang sinuswerte. Kumbaga, anong tawag natin doon? Blessing in disguise. Blessing in disguise. Eh kung nagkataon, sabi ni Conti, na magkaayos pa si VP Sara at saka si PBBM, eh baka hindi nangyari yung pagka-aresto. O, di ba? So naniniwala itong si Conti na yung pag-aaway doon po sa UniTeam, di ba yung UniTeam, tatandaan nyo, baka naman yung iba rin nakalimutan na, once upon a time, merong tinatawag na UniTeam. Ang UniTeam ay ang pagsasama ng pula at hindi berde, ni luntian. Ng pula at luntian. Sila ay nagsama para ipanalo ang 2022 elections. And true enough, naging presidente ang pula, naging vice-presidente ang luntian. <laughs> Di ba? Pero hindi nagtagal. Yung dalawa ay nagkahiwalay. Asan ang puti? <laughs> Saan napunta yung puti? Kasi, di ba, naghiwalay yung pula, tsaka green, red at green. Asan yung white? Delmer Tria, gandang umaga. So, saan napunta yung white? Pero ito raw po ay napakahalaga, yung paghihiwalay na yun ng naging papel dahil yung breakdown, yung pagbagsak ng UniTeam ay siya namang pag-angat ng kaso laban kay dating Pangulo.
Yun ang nakikita po naman ng ilang mga observers. Ngayon, kung kayo po ang tatanungin, Katsokaran, kung kayo po ang tatanungin, anong gusto nyo? Ituloy-tuloy yung pagdinig o maipadismiss itong kaso na to? Yung crime against humanity, yung krimen laban sa sangkatauhan na isinampa laban po kay dating Pangulong Digong Duterte sa International Criminal Court. Dapat bang harapin niya ito ng full-blown? Ibig sabihin, yung dadaan talaga sa proseso ng pagdinig hanggang sa mapatunayang siya guilty or not guilty? O dapat matigil na ito sa anumang kaparaanan? Di ba? Merong dismiss o technicalities kasi inuumpisahan na ni Lead Counsel Nicholas Kaufman, di ba? Na sabi niya dapat may ID yung <laughs> mga biktima para sabihin natin may biktima nga. Pilipino din ako, sabi ni X underline X. Pilipino din daw siya. O kayo, Pilipino ho, ano ang inyong pananaw? Dapat ba mag full-blown ito? Dapat ba harapin talaga ng todo-todo itong kaso na ito? O dapat ma-dismiss ito for whatever reason? Mga katsokaran, may sinagawa pong survey tungkol sa bagay na ito, ang WR Numero Research Poll. Pamilyar na ba kayo doon? WR Numero Research Poll. Parang kailan lang din natin narinig ito, eh, no? Pero nagsasurvey na siya talaga. Lumalabas, katsokaran, 6 sa bawat 10 Pilipino. Ilan yun? Dapat 60. Eh, pero 62% daw eh. So mahigit 6. Sa bawat 10 Pilipino ang naniniwalang mahalaga para sa dating Pangulong Digong Duterte na malitis sa International Criminal Court para nga dito sa crime against humanity. May kinalaman sa kanyang war on drugs. Para sa kanila, mainam na na malitis. Mainam na itong magtuloy-tuloy. Ano kaya ang dahilan nila? Gusto nilang, di ba? Nung maikwento ko lang, nung araw meron akong naging abogado, katsokaran, sabi niya, Eh, siyempre, kung gusto natin matapos kaagad yung kaso eh. Yung mga kasama ko, yung mga kaibigan natin sa trabaho, no, na nakakasuhan, karamihan sila nagpapa-dismiss ng ano, yung yeah, mga technicalities, no? Kailangan eh ma-dismiss through yeah, iba't ibang mga dahilan, no? Technicalities nga. Yun nga, technicalities nga. <laughs> Hindi na natin specify. So, nangyayari po naman yon. So, nung ako ang maharap, sabi ko, ano, papadismiss, kaya ba natin itong padismiss? Sabi ko doon sa abogado. Eh, due to technicalities. Eh sabi niya, ano pa talaga yung naging motibo mo sa pagsusulat ng balitang ito? Ha? Ikaw ba talaga ay may malisya? Eh ala, siyempre kako, balita lang yan, balita lang yan. O sige, history ito ng buhay mo. Kailangan patunayan natin hanggang sa dulo na ikaw ay tunay na walang kasalanan. Kasi pagka sa technicalities lang na dismiss yan, hindi nasagot kung may kasalanan ka ba o wala. Talaga. Ganun ang katwiran niya. Oh? Eh, dating piskal ng Maynila, mga katsokaran, yung aking kumakatawa nun sa akin sa korte. So, dating, eh, kailangan eh ka, mapatunayan yan, makarating tayo sa not guilty. <laughs> Ganun ba ka ako? O sige, sige, bata pa ako nung bata. So, <laughs> ngayon matanda na, ano. So, eh paano? Di mag full-blown hearing. Sabi niya, aba, ibang klase si attorney, ayaw niya nang matapos kaagad yung problema ko. <laughs> Ayaw niya. So, full-blown hearing, sabi niya, para makarating tayo dun sa dulo, yung sasabihin ng korte na talagang you're not guilty, na wala kang malisya. Eh, siyempre, ginawa mo siyang abogado. Actually, hindi ko kinuha. Yung inyassign ng ano, inyassign ng kumpanya. Assign siya ng kumpanya. Di sige. O, inabot nga lang mahigit 4 na taon. Pero dumating dun sa punto na yun nga, diniklara kang not guilty. Hindi yung na-dismiss na lang na hindi nalaman kung guilty ka or hindi kasi kulang ka ng ganire, kulang ng ganon, hindi dapat dito, hindi dapat doon, di ba? Mga ganyan. O, na-dismiss sa ibang dahilan. Nawala yung kaso, nalusaw yung kaso dahil sa ibang dahilan, hindi napatunayan na ikaw ay guilty or not guilty. Yun ang habol. So, dito kay Pangulong Duterte, sa dating Pangulo, mga katsokaran, parang gusto ng ating mga kababayan matapos yung pagdinig para malaman kung guilty ba siya or not guilty. Ganon kaya ang katwiran ng lahat.
Well, anyways, batay po dito, anyways na naman, no? Nakagawian na natin yan, sasabihin ng mga nasa, mga linguista, hoy, walang anyways, ha? Walang ganun salita. Anyway, <laughs> yan. Batay sa WR Numero Research Poll, 20% ng mga respondents ay hindi nais na malitis ang dating Pangulo, samantalang 19% ang undecided. So, 62% ang nagsabing tuloy ang paglilitis. Dapat. 20% ang nagsabi, huwag, hindi dapat tuluyan. At 19% ang nagsabing wala, wala silang desisyon. Dun sa survey, 61% ang naniniwalang ang kaso ay dapat na maimbestigahan at magkaroon ng pagdinig para lumitaw ang katotohanan tungkol sa drug war killings. Yun nga, yung parang may dulo, malaman natin talaga pong may katapusan. Kumbaga, ang tawag dun sa mga Kathryn Bernardo and Daniel Padilla ay may closure. Oh, di ba? May mga ganon. Para may closure. Para lang madali tayong magkaintindihan. Di ba? May closure kapag ka natapos yung hearing. 61% ang nagsabing ganon. Parang yung totoo, lumitaw. May 61% ang nagsabi rin na so, makilahok sa trial. Sino kaya? Sino ba yon? Sino ba alam ninyo na dapat makilahok sa trial? Makasama sa pagdinig, paglilitis. So, 66% naman ng mga respondents, 66% ng mga respondents ang naniniwala ng dating Pangulong Marcos ay dapat bigyang prioridad ang investigasyon at pagtugis sa mga police officer na nang abuso sa kanilang tungkulin sa panahon ng drug campaign ni Duterte. Aba, sabi nila si PBBM dapat kumilos pa rin. Laban naman doon sa mga pulis. Eh hindi na sa ICC yun. Siyempre, dito na lang sa Pilipinas. Clarissa K. Barali. Good morning. Kili Nicolas, good morning. Parang maraming maapektuhan dito. Sabi ng 66%, imbestigahan, tugisin, kasuhan yung mga pulis na nang abuso sa panahon ng giyera kontra droga. In fairness, meron nang naparusahan dito. 'Di ba? Meron nang nakulong. 18% undecided at 16% ay hindi. Laban talaga. Ayaw talaga.
Sa International Criminal Court na magsagawa ng patas na investigasyon at paglilitis kay Duterte. Kalahati. So half-half no, kalahati. Yung naniniwala na patas naman ang International Criminal Court. Ang survey na ito ay kinomisyon ni Dr. Gary Ador Dionisio at isinagawa mula March 31 hanggang April 7 sa pamamagitan ng face-to-face interview. 1,894 registered voters sa Pilipinas ang kanilang tinanong. Yun po, ang damdamin ng mga Pilipino. Kung kayo po ang tatanungin, ano ba, gusto nyo ba na makulong pa ang, or rather malitis ng tuluyan ang dating Pangulo? Ang galing ng survey nila, no? Bakit gutal yung tinanong? <laughs> Bakit ba gano'n, no? 1,894. Doon ako nagagalingan. 1,894. Eh di ba yung mga ibang nagsasurvey, yung mga kilala na nating dating survey firm, eh, 1,3, 1,2, ganon. Dati tigti 300 bawat Luzon, Visayas, Mindanao, kaya 1,2. Ay, one, pati ano, pati yung balance Luzon, gano'n. Gano'n na pala ginawa nga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila. Ayun, yung Luzon ginawa ng balance Luzon. So 1, 2, tigti 300. Ito naman, 1,894 na botante sa buong Pilipinas. Hindi sinabi kung ilan sa Luzon. Dito sa report ha, ewan ko dun sa record nila, no? Pero dito sa report hindi po sinabi. Alfie Rabanso, magandang umaga. Rolando Bactol, good morning. Kumusta po kayo at ang oras natin ganap ng 46 minutes. Makalipas naman ang ikawalo ng umaga, 80 years ng alaga, alagang Unilab yan.
Mapabata man o lolo, kahit simpleng alaga, nag-iiwan ng marka sa'yo. Husay malasakit, iaalay sa alagang Unilab yan.
For 80 years, husay at malasakit ang nilalaan sa bawat gamot, sa bawat Pilipino para makapagbigay ng alagang makakatulong sa'yo na mag-iwan ng marka sa iba. Ito ang alagang Unilab para sa'yo.
Alagang Unilab yan.
Sa iba pang impormasyon, Kachokaran, ngayong araw na ito ng Easy Sabado, isa lang ang tumama sa jackpot prize na magkano? 57,540,190 pesos. Pwede nang mabalato din yung 190 pesos. Yan po yung sa 645 Mega Lotto Draw. Kagabi, sabi po ng PCSO, ng Philippine Charity Sweepstakes Office, ang winning combination ay 22, 24, 28, 5, 7, 25. Kung ako ba tataya, ano numero ko dito? Posible ito, 22. Posible. Wedding. Wedding. 5. Uy, birthday. Birthday. 24. Ano ba to? 24, 24. Wala. Wala. De, birthday ng panganay ko to, 24. So, pwedeng matayaan ko dito tatlo. Kung mapagsasama-sama ko. <laughs> 5, 22, tsaka 24. Yung 28, 7, month nung birthday month nung isa. <laughs> Malabo. Malabo kung makumpleto to. Ha? Sa kukuhanin mga numero. Ang PCSO ay nagsabing ang location ng nanalo ay hindi pa na-anunsyo, hindi pa nila sinabi kung taga saan. Pero wala pong nanalo doon sa Ultra Lotto, 658 draw. Nagkakalaga ng 49,500,000 kasi last district din, no? May tumama dito sa ano, sa Ultra Lotto. O, ngayon, ang Ultra Lotto ay 49,500,000 pesos para sa combination 11, 38, 14, 56, 40, 48. Pero wala pong nanalo, ha? Walang nanalo. Again, ang milyonaryo po, kung sino yung may numero na 22, 24, 28, 5, 7, 25. Yung kagabi po yun, dun sa 645 Mega Lotto. Thank you very much. Tuloy pa rin po tayo sa ating namang kwentuhan samantala. Thank you very much po. Magandang umaga. Ingat po tayo lagi. Ha? Happy, happy Saturday. Happy, happy Sabado. Ingat po tayo.